Kailangan pala mahigpit yung hawak dito sa tsako. Yes! <laughs> So, congratulations! So, yan na nga, itapos na yung paghihirap ng pag-harvest ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. Marami akong natutunan sa pag-harvest ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. So, yung init, ulan at pagod ang kalaban. So, ang buhay ay hindi laging madali, kundi dadaan ka talaga sa mahirap na proseso. Pero kahit ganun pa man, so yan, dahil ilang araw nyo nang nakikita ng aking mga content ay tungkol sa pag-harvest ng palay. Kaya eto na ngayon yung bunga. <laughs> Eto na yung naging bunga ng pag-harvest ng palay. So nakaisang sako at dalawang balde na parte. So ayan, blessings na rin ito. Sa kabila ng paghihirap sa pag-harvest ng palay dahil nga talaga mahirap i-harvest, pinadapa ng Bagyong Kristine, pero kahit ganun pa man ay iyon na nga ay may kapalit na blessing. So ayan, eto na yung palay, eto na yung bunga ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. So ayan, talagang naging masaya din talaga yung experience ko dito sa pag-harvest ng palay kahit yung kalaban mo ay yung init, ulan at pagod. So rain or shine, so tuloy pa rin yung pag-harvest ng palay. So kahit talagang dumating na talaga sa punto na talagang sumuko na, pero tuloy-tuloy pa rin hanggang sa matapos yung pag-harvest ng palay. Halos nasa 13 days yung pag-harvest ng palay na pinadapa ng Bagyong Kristine. So kahit ganun pa man, so may mga natututunan ako dito sa pag-harvest ng palay. So yung ang buhay ay hindi laging madali at hindi rin laging masaya, kundi ang buhay minsan ay talagang mahirap, dadaan ka sa hirap at dadaan ka rin sa lungkot. So yun, isa yun sa mga natutunan ko sa pag-harvest ng palay. Talaga naging challenge ito sa buhay ko. So napaka-challenging. So hindi lang ito tungkol sa pagtulong ko sa tiyuhin ko, kundi magagamit ko din ito sa buhay ko. Thank you din sa mga naging kasamahan ko sa palayan kasi yung sa kabila ng paghihirap sa pag-harvest ng palay ay andoon pa rin yung naging masaya <laughs> tayo. So ayan, kahit sobrang pagod talaga ay nagawa pang tumawa, nagawa pang naging masaya sa buhay. So ayan, at sobra din ako nagpapasalamat sa mga natutunan ko dito sa pag-harvest ng palay. So hindi lang tungkol ito sa pagtulong dito sa tiyuhin ko na dahil nga talagang pahirapan yung Pahirapan yung paghahanap sa pag-harvest ng palay dahil mahirap talaga i-harvest dahil masakit talaga sa bewang. So masakit sa ulo, nakakahilo yung paikot-ikot na ganong mga style dahil yung pagkakadapa ng palay, so mahirap i-ayunan. <laughs> So yan. Sa lahat din ng mga sumusuporta sa aking YouTube channel. So maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta nyo sa akin. At sa lahat ng mga nagsusubscribe sa akin, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun na nga, ay malapit na tayo sa katotohanan. Malapit na ako sa 19,000 subscribers dahil po sa inyo. So, at thank you, thank you din sa mga nagpa-follow sa aking Facebook page. At yun na nga ay road to 12,000 followers na po ako. At syempre, kumikita na rin ako sa aking Facebook page. Yon. So, maraming maraming salamat sa inyong pagsuporta sa akin. So, sana ay tuloy-tuloy <laughs> yung aking pag-angat sa YouTube channel. So, marami ako makukuha dito para sa pato. So, busog-busog ang pato na to kasi marami.
Paghahampas ng palay. Ito yung ginagamit noong unang panahon kapag nagha-harvest ng mga palay. Ito ay mayroong tabla at may mga pako.
Tapos meron ditong tsako ka na. So, ito yung tsako. Hindi, nakalimutan ko na kung paano gamitin to. Ayun. So, ito yung ginagawa ko dati na ano. Ah! <laughs> Gitna na. Ayan. So, ganyan. So, wala lang talaga akong taga-video para masundan yung bawat paggalaw ko dito sa pagtatalapok ng palay. Pagtatalapok or yung tinatali yung palay gamit itong parang lubid. So, yan. Uy! Pinagulong-gulong ba? So, yan, oh, basa yan sa ilalim. Pero, tumubo na nga. So, tumubo na yung ibang palay. Aray ko.